Hi guys, magandang hapon. Nandito tayo ngayon sa tanim ni Josawa. Nakakatuwa kasi ang dami ng bunga. Ayan na, ayan na sila. Ayan. Kung tutusin, pwede nang mag-harvest. Oh. Ayan oh. Namitas na nga yung kapatid ko daw dito eh. Ayan oh. Ang haba guys.
Hindi, nagadubungan natin eh.
Grabe, ang haba.
Nakadulin.
Ayan. Siya. Ang haba guys. Ang dami ng bunga. Makaka-harvest na tayo. Ayan ang haba. Kulang-kulang isang metro. True. Ang haba. Tapos, nakakatuwa sila. Ang lalago nila. Ang haba. Tapos, meron pa dito guys. Mga okra naman. Ayan. Ang dami niyan.
Yan o.
Ayun na siya. Ang dami niyang ano, busal. Busal sa Ilocano.
Nagkatuwa.
Ito.
Dito mo din eh. Yung mga yan eh, sigurludan.
Yung mga yan guys. Ang dami. Nakakatuwa. Grabe ang lalago nila guys. Tapos, meron pa dito. <laughs> Nakakatuwa yung bell pepper niya. Itong bell pepper na to, dati kada bibili kami ng bell pepper, yung mga buto, nilalagay ko sa paso hanggang sa tumubo. Tapos yun yung ginawa ni Josawa na itanim. Nung pwede na silang ililipat. Tapos ito yung talong, ang dami niyang bulaklak. Kakatuwa, ayan si Josawa. Marami pa tong bunga itong bell pepper na ito. Hanggang doon yan sa dulo. Nakakatuwa lang, promises. Ayan siya, oh. Ayan, may mga bunga sila. Andito pa. Ayun pa. Ayan. Tapos ito. Ayan, I promise.
Ayun pa, ang dami pa niyan.
Itong sili pala na ano, red. Masyado kasing mainit dito. Yung siling labuyo. Parang nasusunog siya. Andito naman pero yung katabi niya. Ang lago. Siling labuyo.
Nandiyan na si Bambam.
Ayun.
Nandiyan na si Bambam.
Favorite natin yan, maanghang. Kaya hindi na tayo bibili soon. Pag pwede na ito, pwede na tayo makagawa ng chili garlic oil. Ayun, bell pepper din yun. Bell pepper, siling labuyo. Ayan. Siling labuyo. Tapos siling labuyo ulit, siling labuyo ulit. Tapos mga talong, ayan. Ayan sila. Tapos meron dito, papaya. Kapag medyo malaki na, pwede na ilipat yan. Tapos ito naman guys, yung upo. Ayan, namumulaklak na sila.
Opo na may pariya.
Upo na may ampalayang katabi. Ayan guys, tapos meron pa dito.
Kalabasa.
Ito naman yung kalabasa. Nakakatuwa. Sulit yung pagod ni Josawa dito. Promise, aray ko, nauntog pa nga. Ayan guys.
Ito na eh.
Tapos, ito yung pagmamalaki ko sa inyo guys. Itong dahon ng ampalaya niya. Grabe. Ang lalaki, mas malaki pa sa kamay ko. Totoo. Grabe yan. As in. Oh. Ang laki guys. Nakaka-amaze talaga as in. Ang laki. Ito pa guys, oh. Ampalaya yan. Ilan lang kasi yung napatubo pang ampalaya, may susunod pa siyang itatanim. Tapos ito, mga bell pepper pa din ito. Ang dami, diba? Kasi ang dami kong pinunla dati na hindi ko in-expect na tutubo yung nilagay ko dun sa isang paso lang. Tapos yun, nilagay niya dito. Tinanim niya dito.
Ayan guys. Nakakapagod. Tapos, ito na yung mga sisiw namin. Parang kailan lang to guys, ang lalaki na rin nila. Ayan sila. Ilang days pa lang to sa amin. Ayan, malalaki na sila. Tapos guys, meron pang isa yung alaga naming native na manok. Andito na sila. Yung isang nasa kulungan. Ang problema kasi kay Kukurukukuk, napakabait nito. Kaso, pwede pa siyang mayakap ito. Kaso ang problema sa kanya, hindi niya inuukupan yung ano niya, yung itlog niya. Nangitlog siya dati ng mga nasa 15. Tapos yun, hanggang sa naunti-unti na nakainin guys. Nayayakap pa ng aking Junakis. Kasi napakabait ng manok na ito. Ito si Cookie. Meet Cookie. Nangingitlog pa rin siya dito guys. Nilipat na namin siya dito at may balay-balay lang siya dyan kasi ano, doon nga sa dati niyang kulungan is nandun na yung mga sisiw ngayon. Ayan guys, napakabait ng kukuruk-kukuk na yan.
Ay, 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 ay!
Huwag mo sigawan, nak. Si Chocolate, tapos si Hershey's.
Toblerone.
Nangitlog siya guys. Ayun guys, oh. Marami yan. Nasa ano na daw, 20 na daw ata. Sabi ni Josawa. O, diba? Parang kailan lang na nag-alaga kami ng manok. Nagtanim si Josawa. Pero ngayon, tignan nyo naman. Basta talaga may tiyaga ka na magtanim-tanim dito sa probinsya, mabubuhay ka. Diskarte lang talaga. Kasi kung puros arte, nganga ka. Totoo yan. Bye! Thank you for watching!